Pagka pinag-uusapan natin ng hustisya, dapat isampa na lang nila yung kaso nila kay Pangulong Duterte dahil ang yabang-yabang nilang sinasabing kumpleto sila. Meron silang documentary, testimonial and object evidence, may mga corroborative witnesses pa. Eh kumpleto na pala yung inyong mga ebidensya. Bakit hindi pa ninyo isampa yung kaso ninyo sa totoong korte?
Yes. Magandang hapon sa inyo mga kasama at andito naman si Goods nagbabalik. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Isang like, isang share, all good na po tayo dyan. Ah, ito na, pag-uusapan natin mga kasama. Oo. Late na tayo mag-upload ha, sorry naman ha. Ngayon, oo, dahil dumarami yung mga nagtatanong kung sino po talaga ang matunog na pangalan hanggang ngayon ha. Kung sino pa rin po daw yung mapagkakatiwalaan ha, ng ating mga kababayan pagdating sa mga usapin kung sino yung pinaka maayos na namumuno ha. Naku. Kung yan ang mga usap-usapan, naku, marami ho nagsabi dito. Eh ngayon mapapatunayan natin talagang hinahanap ng taong bayan si Tatay Digong. No? Ano bang meron diyan, kuya? Pwede mo ipaliwanag sa amin kung ano yung usapan diyan? Bakit talagang oo, yung mga tao ay nananabik na manumbalik ha. Gusto nilang bumalik ang dating Pangulo na kung talagang pwede nga lang daw eh talagang gustong-gusto nila. Kaya ito, pakita natin ha sa ating mga kababayan kung ano ang meron dito. Kalye Survey ha, Novaliches. Oh, sabi dito, grabe, puro Duterte. Nako. Matakot na ho kayo dyan kung sino kayo nakaupo ngayon. Ah, ibang klase na ho ang usapin dito. Ah, talaga hong nangingibabaw ang pangalang Duterte dito. O, ito pa, hindi natin patatagalin. Ipasok mo, kuya.
Undecided. Dito tayo.
Sir, pwede mag-survey? Ma'am, pwede mag-survey, ma'am. Kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Duterte.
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 Duterte
Duterte, Duterte.
Duterte.
Kay Duterte.
Naninira lang to.
Naninira.
Duterte.
Sino? Sino?
Naninira.
Naninira daw yan.
Kay Duterte pa rin kami.
Yun?
Kahit anong sira na kay Duterte, Duterte pa rin kami.
Parang wala naman nangyayari kay ano eh.
Kay wala lang to, puro pasyal lang to.
Puro pasyal.
Puro pasyal.
Tsaka parang walang nangyayari sa Pilipinas.
Pataas yung bilihin dito eh.
Oo.
Duterte ka rin.
Lalong lalo naghihirap.
Simula nung kay papa niya, ang sabi niya, sabi ng papa niya, 15 ang bigas, nananalo.
Asan na?
Ngayon, sabi niya, 25 ang bigas, nananalo. diba?
Asan na ngayon? Nanalo siya. Asan na?
Kay Duterte pa rin kami.
Duterte pa rin, marami nagawa.
Correct.
Oo, Duterte.
Thank you po, thank you. Apat Salamat. Ayan, apat na agad. Apat na Duterte.
Diyan sa loob, gusto nyo, mahanap.
Barbershop. Ay, dito, pasok daw. Pwede ba? Pwede ba yan? Baka magalit eh.
Bawal, bawal.
Ah, bawal. Sige po. Dito tayo.
Ibang klase, no? Oh.
Kaya ma'am.
Taong bayan na ho naghahanap. Kaya yung mga pinagsasabi ng mga ibang nagsusurvey, eh, puro kalokohan po ata yung mga yun. According sa mga kalye survey na legit, ha, na talagang yung isa nga walang pinapanigan eh, neutral lang eh. Pero ang sabi niya, oo, malakas talaga. Malakas ang pangalan Duterte. Walang makakatibag ha. Yun ang pagkasabi. Nako. Eh paano sa 2028? Oh, lalampaso na sila. Sabi ng kaibigan natin, malamang, malamang, Kuya Goods. O, lampaso ang aabutin. O, sabi pa nga dito eh, paano sa midterm election? Nako, ang sabi doon, oh, yung lahat ho ng mga slate ng Pangulong Duterte o ng mga pinapasok niya, mga kaalyado niya, lahat po daw yung mga kapasok. Yan ang pagkasabi rito. Kayo po ba, mga kasama, naniniwala kayo? Ha? Naniniwala ho ba kayo na maraming mga kaalyado ng Duterte ang makakapasok o higit pa? Baka po i-landslide na dahil sa mga nangyayaring, alam nyo, ha, sa nangyayaring ganito, nagkakabukingan na yung mga, oo, nangangawat di umano. Eh ayaw na mga kababayan natin ng mga nangangawat. Eh wala nang magagawa. O, di ba? Kaya yung, pansinin nyo lang ito lang, isang pansinin nyo. O, kahit ano ho ang paninira nila, eh wala ho talagang bumabango ng bumabango ng bumabango talaga ang pangalan Duterte. Wala na silang magawa talaga. Isipin nyo, namudmud na ng kaperahan. O, pero ano sabi ng taong bayan? Amin to eh. Pera namin to eh. O, pero alam namin kung sino iboboto namin. O, di ba? O, yan. Tuloy natin.
Bawal. Hindi tayo naririnig na. Dito tayo.
Ito si sir.
Sir, pwede magtanong?
Sir, pwede survey.
Survey lang.
Kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Sa ano po, sa Duterte po.
Yun, oh, bata pa yan, ha?
Duterte, bakit sa mga Duterte?
Kasi po yung sa war on drugs po na ano parang na na ano po, na komportable po ako sa war on drugs.
Yan, oh.
Ni Duterte.
Opo.
Ayun. Sige po, thank you, thank you.
Yun lang po.
Duterte.
Duterte.
Di ba? Bata pa yun. Pero alam niya yung sinasabi niya.
Sir, survey lang sir. Bilang Pilipino. Ginagawa ko eh. Sir, okay lang sir, survey. Bilang Pilipino, kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte? Duterte din si ma'am, oh.
Duterte.
So, kita nyo?
Duterte, bakit Duterte?
Basta Duterte.
Basta Duterte. Ha?
Bakit Duterte?
Ay, Duterte po.
Basta Duterte. Ayun. Thank you. Sir, survey lang bilang Pilipino, kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte? Duterte.
Duterte ako, Duterte.
Oh.
Duterte, bakit Duterte, sir?
Ba?
Eh, siyempre, nung mga nakaraang ano niya, marami siyang na ano eh.
Nagawa.
Daddy! May gatas na pang matanda.
Diba? Kaya alam na nito sa tagpong ito, alam na ng taong bayan na puro palabas lang itong mga kalaban kung sino yung mga namumuno ngayon.
Oo, nagawa.
Gumagawa na sila ng paraan. Oh, muntik pa nga eh, di ba? Gumagawa ng kwento. Oh, gipitin, ipitin, kasuhan, at itong impeachment daw di umano. O pati yung pondo ni Ate Sara, eh, di ba? Ginigipit. Eh, ano nangyari? Yung mga senador. Nakaramdam na rin yung mga senador eh. Malakas ang mga Duterte eh. O sige, ibigay na natin. Baka tayo pabalikan yan. O, binigay na yung pondo ngayon. Buong buo ang pondo ni Ate BP. Ngayon, ang tanong dito, oo, kahit anong mangyari, oo, nagkabigayan na ng mga ayuda ang kung saan saang panig ng bansa, eh pag tinanong mo ating kababayan, Duterte pa rin sinasagot nila. O kaya mga kasama, naniniwala ba kayo na itong lahat ng nangyayari ay pamumulitika? Di ba? At ang nangingibabaw ay pangalan Duterte pa rin. Napakaswerte talaga natin, no? Dahil malapit na ho natin maramdaman ang pagbabago ulit. Ha? Gustong-gusto natin makabalik ang mga Duterte. Sana lang, no, Tatay Digong, kung pwede lang ho. Ha? Kung pwede lang ho na kayo na ang bumalik. At ito na lang ang panalangin na lang natin. Ate Sara naman ha, baka pagbigyan mo naman kami. Pagbigyan mo na kami. 2028, ikaw na yung pangulo namin. At sana isa pang Duterte ang maging bise. Ha? Payag ba kayo? Sang-ayon ba kayo sa atin mga kasama? Isa pang Duterte ang maging bise. Either si Pulong o si Baste. Doon sa dalawa, basta Duterte. Tapos yung ginawa ni Tatay Digong, ganun din katibay. Oo. Lahat ng ginawa ni Tatay Digong, ganun din. Mas higitan pa. Yan ang kagustuhan ng ating kababayan. Ang gusto natin kasi, katahimikan. Yung kampante ka lang, lalakad ka sa gabi, oo, hindi ka mag-iisip na hold upin ka. Di ba? Ganun eh. Eh, nangyayari, wala na, wala ka nang, Diyos ko, pag-uwi ko, sana hindi ako mahold. Ganun nangyayari ngayon eh, sa mga kabataan. O, kahit hindi sa kabataan, yung mga nagtatrabaho na umuwi sa gabi. Takot na takot na ho silang magsiuwian. Oo, meron nga ho, puro balita. Alam niyo, puro balita. Snatching, hold uping. Kawawa. Ano? Tuloy natin.
Sige sir, thank you.
Okay.
Ma'am, survey ma'am bilang Pilipino. Kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Sa totoo lang, wala talaga.
Ha? Undecided. Ayun, thank you, thank you.
Thank you.
Sir, survey lang sir, bilang Pilipino, kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Duterte ako.
Duterte. Bakit Duterte, sir?
Oo, di ba?
Maganda yung iniwan niyang ano eh.
Yung iniwan niyang legacy.
Legacy sa Pilipinas.
Pilipinas. Sige sir, thank you sir.
Tawid tayo. Copyright.
Tawid tayo.
So, doon kami tatawid.
Tawid kami guys kasi ano, copyright. Grabe, wala pang Marcos na pumili, puro Duterte.
<laughs> Totoo naman, kuya. Makikita mo naman talaga, halos lahat. Ha? Kasi alam niyo po, oo, lahat, nabudol lang ang sambayan ng Pilipino dito sa nangyari nito. Kasi kasagsagan noon, nung hindi pa nagde-decide si Ate Sara, oo, hindi pa umuugong yung pangalan ni ano, di ba? Nung nag-decide na si Ate Sara, ngayon nang ibabaw yung pangalan. Dahil andun si Ate Sara eh. Si Ate Sara ang nagdala sa pangalan niya. Di ba? Katotohanan lang po tayo. Ang mga Duterte ang nagdala kung sino ang nakaupo ngayon. Oo, kaya hindi nila malilin lang. Ngayon ito, di ba? Kahit sa survey, alam na. Oh. Kaya minsan, naisip na lang natin, no? Sana bukas 2028 na. Ha? Para mapadali na. Yun lang. Mapabilis. O, tuloy.
Okay, ma'am.
Ma'am, survey lang bilang Pilipino, kanino ka mas nagtiwala?
Ma'am, pwede magtanong?
Marcos o Duterte? Wala. Thank you. Ma'am, okay lang ma'am, survey. Kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Del Monte Heart Smart has Proven to help lower cholesterol in as early as 4 weeks.
May ads lang tayo, ha.
Duterte. Bakit Duterte, ma'am?
Duterte pa rin, no?
Kasi maganda po yung patakaran niya po.
Oh, kita nyo?
Patakaran ni Duterte. Sige po, thank you ma'am. Mabuhay po kayo. Nako, puro Duterte mga kababayan.
Ano, sa bakery.
At saka pansinin nyo mga kasama, oo, pag mga ang topic ha, ay ang dating Pangulo, si Ate Sara, mga kaalyado ng Pangulo, ang ganda po, bumubulusok po yung mga nanonood. Talagang nagko-comment sila, nagsisimpatya sila, talagang pinapanood nila, tinatapos nila yung video. Pero kung sino yung nakaupo at yung kaalyado na nakaupo, eh, pansinin nyo ho. Ito hindi sa pag-ano tignan nyo, pansinin nyo lang. Kayo na ho po ang humusga. Wala naman po tayong pinapatamaan kung sino yung mga sumusuporta doon sa nakaupo ngayon. Basta tayo ay nagkokomentaryo lang. Pansinin nyo po. Yun lang po ang komento natin dito. Oh, tuloy.
Yan si ma'am, oh.
Ma'am, okay lang ma'am, survey bilang Pilipino. Kanino ka mas nagtitiwala sa Marcos o Duterte? Wala. Kung pili ka lang, pili ka lang.
Kung kanino ka nagtitiwala dyan?
Sa mga Marcos o Duterte?
Oh, Duterte, di ba?
Duterte. Ayun, thank you. Ma'am, kayo ma'am, survey lang ma'am. Bilang Pilipino, kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Duterte o Marcos?
Wala akong masabi. Wala.
Wala.
Wala akong Kasi lahat naman
Undecided po.
Wala akong oo.
tayong ano, meron talagang corrupt-corrupt, walang
Wala akong masasabi.
Pareho sila tingin ko.
Oo.
Pareho.
Sige po, thank you.
Thank you po.
Sir, okay lang survey. Ma'am, okay lang ma'am survey bilang Pilipino, ma'am. Kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte? Duterte, bakit Duterte, ma'am?
Ayun, no?
Matapang.
Tapang!
Matapang. Ayun, thank you.
<laughs>
Sir, kayo sir, okay lang survey. Bilang Pilipino, sir, kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Sa mga Marcos.
Mga Marcos? Bakit Marcos, sir?
Marcos lang.
Marcos lang. Kayo, sir. Kayo, sir. Duterte? Bakit Duterte?
Magkatabi sila. <laughs> Marcos at Duterte.
Nung nakaupo siya.
Sige, sir. Thank you, thank you.
Pamamalakad.
Maganda pamamalakad.
Duterte.
Sir, okay lang. Bilang Pilipino, kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Duterte.
Duterte. Bakit Duterte, sir?
Eh, yan ang gusto ko lang eh. Basta Duterte.
Basta Duterte. Kayo, ma'am, kanino kayo mas nagtitiwala?
Duterte.
Duterte din. Bakit Duterte, ma'am?
Basta maganda si Duterte.
Yun!
Basta maganda si Duterte. Thank you po, thank you. Daming Duterte. Ma'am, okay lang survey. Bilang Pilipino, kanino kayo mas nagtitiwala? Sa Marcos o Duterte? Duterte din sila, oh.
Ayun, grabe oh.
Balikan natin. Bakit po Duterte?
<laughs>
Basta Duterte.
Basta Duterte.
Ayun!
Duterte, ayan. Kaya, Nay, kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Duterte. Duterte kasi hindi kanya niiwanan sa ano.
Oh.
Sa ere.
Gaya nung pandemic. Hindi tayo iniwanan, di ba?
Ayun!
Opo.
Tama. May point si ate.
Sige ma'am, thank you ma'am. Kaya Duterte. Dahil talaga nga hindi daw nang iiwan si Pangulong Duterte dati.
Totoo naman.
Sir, ma'am, okay lang survey. Kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte? No comment. Ayan, thank you. Ma'am, okay lang ma'am. Survey. Survey ma'am, kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte? Wala. Decided. Thank you. Ma'am, okay lang ma'am. Survey. Thank you.
Ito.
Oh.
Sir, okay lang, sir.
Tatawid.
Tatawid. Tatay tayo dyan.
Di ba? Sabi ko sa inyo eh, Duterte po talaga ang nangingibabaw ngayon.
Ma'am, survey lang, ma'am. Kanino kayo mas nagtitiwala? Sa Marcos o Duterte?
Survey lang yan, survey.
Ano ba yun?
Ayan o.
Kanino magtitiwala? Marcos o Duterte?
Duterte.
Duterte, bakit Duterte, ma'am?
Duterte.
Ha? Parang mas okay siya eh.
Yun.
Ba't mas okay Duterte?
Basta
Mas okay daw.
The best. Ayan. Thank you, thank you.
Dito tayo.
Ibang klase na,
Saan tayo?
Dito tayo, baka may istorbo.
ano?
Maestorbo. Grabe, daming Duterte.
Dami, sunod-sunod.
Sunod-sunod, Duterte.
Ma'am, pwede
Ah, ito na. Tapos na po ang boxing. May nanalo na ho dito. Ibang klase ho ang sagot dito, ha. Kikita nyo sa survey. Actual survey, no cutting. Ha? Wala ho itong cut-cut, ha? According sa video na napapanood natin. Oo. Ilan ang bumoboto doon sa nakaupo ngayon at ilan yung bumoboto, oo, sa Pangulong Duterte. Ibang klase. Eh lalo na ho pag dumating na yung botohan. Di ba? Maski yung bata, di ba? Bata pa yun. Alam niya kung ano yung nangyari noon sa nangyayari ngayon. O tuloy.
magtanong?
Ma'am. Ma'am, survey lang, ma'am. Bilang Pilipino, kanino kayo mas nagtitiwala? Sa mga Marcos o Duterte? Wala. Undecided. Thank you. Kayo, sir.
Ay, ikaw, sir. Kanino kayo mas nagtitiwala?
Kanino ka mas nagtitiwala sa Marcos o Duterte?
Kaya ano? Sa Agila.
Sa Agila.
Oo.
Duterte.
Agila ng Davao.
Ay, oo.
Yun, oh.
Bakit sa Agila ng Davao?
Yun, no?
Basta Agila ng Davao.
Ah, Agila na daw.
Ayan, thank you, thank you. Kayo, ma'am. Kanino kayo mas nagtitiwala sa Marcos o Duterte? Duterte. Bakit Duterte, ma'am? Basta Duterte.
Basta yun na yun.
Ayun, thank you, thank you. Sa YouTube, Vincent Tabige, search nyo. Tsaka sa TikTok, ha. Thank you. Ma'am, kayo, ma'am, kanino kayo mas nagtitiwala sa Marcos o Duterte?
Dito tayo. <laughs> Undecided.
Parehas lang.
Parehas lang.
Dito. Dito kay sir.
Parehas lang.
Sir, survey lang.
Sir, ikaw, sir. Bilang Pilipino, kanino ka mas nagtitiwala sa Marcos o Duterte?
Ah, puro parehas sila.
Parehas.
Oo.
Parehas magaling.
Puro magaling yan.
Ayun. Sige, thank you, thank you.
Kape. Thank you, thank you.
Sir, kayo, sir. Kanino ka mas nagtitiwala, sir? Ikaw, sir. Survey lang. Kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Dito at saka dito.
Ah, pareha at dito.
Ah, senior.
Senior tsaka ano?
Duterte.
Yung tsaka yan.
Saka dito. Kaya lang boss, gusto ko ito kasi mas matalino 'to.
Tatay Digong. Oo.
Kargado 'to ng ano, eh, talino.
Talino.
Eto 'pag nabigyan mo ng talino, pare-pareho matapang.
Pareho din.
Eto binoto ko 'to kaya lang nasira tayo, eh.
Nasira. <laughs>
Ah, ba't mo ko binablogs?
Naka ano kami, sir, eh, naka
I-blur lang namin.
Oh, iba-blurred na lang namin, sir. Kung ayaw niyo ano eh.
Hindi, huwag mo ko i-vlogs kasi ba, hindi naman ako
Ah, sige, sige.
Ah, sige.
nagbigay ng pahintulot sa'yo na i-vlogs eh. Bayaran mo ako.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, sige, sige. I-ano na lang namin, sir.
Paano mo buburahin yan? Burahin mo sa harap ko.
Ika-cut namin yan.
Ikakat na lang namin, sir.
Ah.
O, di ba, papantayin ko na lang. Gusto ko ito, gusto ko ito.
Oo.
Binoto ko to.
Oo.
Gusto ko rin to.
Oo.
Yan, kahit i-vlog mo.
Ah, sige, sige.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Dito tayo.
Sir, okay lang, sir.
Ah, di ba? Ibang klase, di ba?
Survey. Survey. Kanino ka mas nagtitiwala sa mga Marcos o Duterte?
Huwag mo ilabas mukha ako sa social media, ah.
Oo, sir. Iba-blurred namin.
Blurred mo na lang, ah.
Ah, iba-blurred ko. Walang problema, sir.
Ah, wala raw.
Sige, sir. Thank you. Kayo, sir.
Ikaw, sir, survey lang.
Ito, yung survey na
Bilang Pilipino.
Sino
to.
Ayuda ba yan? May kapalit ng pera?
Ganon din sa akin, tay.
Ah,
Itong survey na to, mga kasama, ibang klase. Ha? Halos lahat sumusuporta sa Pangulong Duterte. Ah, yun ah. Oh, maliwanag pa sa maliwanag sa tubig ulan o sa tubig na mineral water na ito talaga eh panalo na. Ha? Tuloy.
ano din.
undecided?
Undecided. Thank you, thank you. Ma'am, ikaw, ma'am. Bilang Pilipino, kanino ka mas nagtitiwala?
Kay Leni.
Kay Leni.
Leni.
Yes.
Kay Leni lang.
Okay, Leni lang.
Ayan.
Walang mga, ito may ayuda, ito walang ayuda.
Ayun.
Oo. Kay Leni baka, ano na, libre lahat.
Pero Leni.
Oo.
Kasi sabi ni Marcos, mumura daw yung bigas. Naging mahal pala yung bigas.
Patay. Yun lang.
Di ba?
Ah.
Maganda rin naman si Duterte, namatay lahat ng adik.
Oo.
Ah.
Okay na. Pengi ako ayuda.
Ayun.
Next time.
Sige.
Pero Leni.
Wala bang pera dyan? Wala kapalit?
Wala, ma'am.
Thank you.
Wala. Sige, ma'am. Thank you.
God bless, ingat.
Thank you.
Kayo, ma'am, survey lang.
Kayo, ma'am.
Sino pinagkakatiwalaan niyo dyan?
Si Leni din eh. Oh, Leni kami,
Leni din, Leni.
Leni rin.
Leni.
Solid
Oh, Leni.
Oo.
Leni yung dalawa.
Ayan. Thank you, thank you.
Sana next manalo na si Leni kung tatakbo.
Oo.
Tatakbo ba?
President.
O, yan na. Oh, hindi na natin tatapusin. Alam na natin kung sino ang nagwagi. At dito naman tayo, oo, kung saan nagsalita si Attorney Vic, ha. Si Attorney Vic naman ang magsasalita dito. Ito naman ay patungkol saan? Oo, sa paghaharap ng Quad Committee. Ha? At saka mga hakbang na maisug. Ayon niya sa video. Attorney Vic, pwede mo may kwento sa amin kung ano yung mga usapin, ha? O, ito.
Ano masasabi mo sa desisyon ni PRRD na dumalo sa Quad Committee?
Maisog yun na pagpapasya yung ginawa ni Pangulong Duterte na mag-attend sa nagaganap na hearing ngayon sa Kongreso para once and for all ay kanya nang harapin yung mga di umano'y nag-iimbestiga in aid of legislation at harapin na rin yung mga matagal na naghahamon at nag-aakusa sa kanya ng kung ano-anong krimen.
Tama.
Isang hakbang ba ito patungo sa hustisya o dagdag kontrobersya?
Pagka pinag-uusapan natin ng hustisya, dapat isampa na lang nila yung kaso nila kay Pangulong Duterte dahil ang yabang-yabang nilang sinasabing kumpleto sila. Meron silang documentary, testimonial and object evidence, may mga corroborative witnesses pa, eh kumpleto na pala yung inyong mga ebidensya. Bakit hindi pa ninyo isampa yung kaso ninyo sa totoong korte?
Yan.
Hindi sa korte na kung saan ang layunin ay subject the Dutertes, particularly President Rodrigo Roa Duterte at si Vice President Inday Sara Duterte to a clear case of political persecution.
Yun. So, ayan ha, narinig natin ang usapin dito ha. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kayong papahuli sa mga balita, issue at reaksyon ha. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Hanggang sa muli ha, bukas meron po tayong upload ha. Magandang gabi, magandang hapon. Oh, bye-bye.